Guys, oh, pangsahog naman sa tambo. So, di ba nanguha kami ni Bibi King kaninang tambo? So, sinet aside ko yon, ninuruman ko sa tubig kasi bukas pwede nating lutuin. Tsaka ito yung sahog natin. Nan nanulo kami ng mga bata, guys. Ayan, kumuha lang ako ng ang pasangkasarahugan. And then, may, marami kaming nahuling uldok, ang dado, at saka tawag na ito, turtle. Apat na turtle. Pero binigay ko dun sa mga bata ng kapitbahay na kasama ko. Ayan. Kasi kumakain sila ng isda from tubig tabang. Ako hindi kumakain. Si daddy tulog na din. Ayaw ko na maghikot ng isda na yon, kaya binigay ko na lang. Tsaka yung mantika ko, pinadala ko doon <laughs> sa kanila. Sabi ko, prituhin nyo. Ayan. Ang laki ng crabs. So bukas, pag naluto ko tong tambo, bigyan ko sila. Yan. Laki, oh. Hmm. Yan. Kitang-kita ba? So guys, banlagon ko ni siya para nga ma-preserve ang iya nga ang tambok. Kay kung hindi ko ni siya pagbanlagon, buwas ko siya kung baga lutuon pa maano ni siya, mahagas, hindi na ni sa nami. Madura ang iya nga aligi. So pero kung banlagon ko, hindi madula iya aligi. Ayan. Isa-isahon ta lang kay masaka siya gani sa aton kawali. Doon saka, please. Gusto niyang umakyat. Di ba ang laki? Kitang-kita niyo naman, oh. Parang ano na siya, guys, oy. Parang alimango. Ayan. Isa pa lang yan. Dalawa. Pintala natin sang luwag para di maglagyo. Nilagyan ko siya ng salt. So, ganyan ako magbanlag is with salt. Ayan. Kahit tatlo lang ito, guys. Oh, okay na ito pansahog. Uy. So, ganyan dito sa amin. Libre. Kailangan taga ma-preserve. Meron pang urang. Hindi ako marunong magdakop ng urang, guys. Marami sana doon. Kasi liga lang ilang mata. Hindi ako naka-video kasi ginagamit kong pang flashlight ang ating phone. Lagyan natin ng konting tubig para matunaw yung asin. So, pag ganito yung crabs, it means lalaki yan. Oh. Ito, babae. Ayan, oh. Gamay among surudlan, guys. Siguro nagsaka ang iban nga kagang kay hindi ka hindi kabalo ang bata nga imaw ko. <laughs> Kapid, anak kapiyak balay. Kay nagdiharyo si daddy kag papa niya. Si imaw ko sa si Manong Teo, tamad siya.